Magandang gabi sa inyong lahat, nandito na naman tayo sa isa pang episode ng ating kwento ng kababalaghan, kung saan ang mga tampok kong ibinabahagang istorya sa inyo ay mula mismo sa ating mga tagapanood na nagpadala ng kanilang karanasan sa aking email account. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa dalawang taxi driver na sina Kuya Julio at Kuya Carding, na dumaan sa tinatawag na Ghost Road sa Cubao, ang Balete Drive. Ito ang kanilang mga kwento. Magandang araw sa inyo, Mr. D. Ako nga po pala si Julio, at matagal na rin po akong taxi driver. Mahigit 7 taon na akong namamasada. Tuwing gabi, kapag dumadaan ako sa naturang lugar, kahit maraming ilaw doon, kinikilabutan talaga ako, Mr. D. Hindi ko po alam kung bakit, pero tuwing nasa Balete Drive ako, yun talaga ang pakiramdam ko. May parte doon na medyo mahina lang ang mga ilaw, ngunit maganda rin doon mamasada kasi madalas bumababa roon ang mga galing sa train station. Isang gabi, dumaan ako roon at nagbabaka sakali na makapulot ng pasahero. Habang binabagtas ko ang daan, may nakita akong isang dalagang babae na nakasuot ng puting gown at silver na sandalyas, para bang kagagaling lang niya sa prom night ng kanilang paaralan. Huminto ako at pinasakay siya. Tinanong ko kung saan siya pupunta, ngunit hindi siya sumasagot. Habang tinitingnan ko siya sa rearview mirror, napansin ko na sobrang puti ng kanyang mukha, parang kastila ang itsura niya, Mr. D. Tila ba may malalim siyang iniisip. Kaya tinanong ko ulit, "Ma'am, saan po ang punta ninyo?" Sumagot siya, "Doon lang sa dulo nitong kalsada." Habang nagmamaneho ako, panay tingin ko pa rin sa salamin. Sa pangatlong sulyap ko, bigla na lang siyang nawala, Mr. D. At nang huminto ako, napansin kong nasa harap na pala ako ng isang abandonadong bahay. Sa sobrang takot ko noon, binilisan ko na lang ang pagpapatakbo ng aking taxi. Yun lamang ang aking karanasan at kwentong kababalaghan. Sana'y nagustuhan ito ng inyong mga tagapakinig at tagapanood, Mr. D. Kahit maikli lamang. Muli, ako po si Julio, at eto ang aking kwentong kababalaghan. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking karanasan. Hindi na natin patatagalin pa ang susunod na kwentong kababalaghan, na galing naman kay Kuya Carding, na may kaparehong karanasan din bilang isang taxi driver sa lugar ng Balete Drive sa Cubao. Kaya eto na ang kanyang kwento. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Carding, at matagal na po akong nagmamaneho ng taxi. Sa tagal ng aking pamamasada, isa sa mga karanasang hindi ko malilimutan ay nangyari noong taong 2007 sa Balete Drive. Bagamat higit 8 taon na ang nakalipas mula nang mangyari ito, pakiramdam ko ay kahapon lamang yon naganap. Noong panahong yon, kasagsagan ng malakas na ulan habang binabagtas ko ang kahabaan ng Balete Drive, dumaan ako sa bahagi kung saan may sinasabing kumbento ng mga madre. Dahil sa malakas ang ulan, Mabagal lamang ang pagpapatakbo ko ng taxi, bigla na lang may batang tumawid sa kalsada, napakabigla ng pangyayari. Kaya't agad akong napreno ng malakas, agad akong bumaba upang tingnan ang kalagayan ng bata at isugod sana siya sa ospital. Ngunit, laking gulat ko nang bigla na lamang itong nawala, wala ni isang bakas, wala ring katawan, para bang naglaho na parang bula ang batang nabundol ko. Dahil sa sobrang takot ko, dali-dali na akong nagmaneho palayo para makaalis sa lugar na yun. Kinabukasan, ikinwento ko ito sa mga kapwa ko taxi driver. Doon ko nalaman na hindi lang pala ako ang nakaranas ng ganitong kababalaghan. Marami rin silang mga sariling kwento sa Balete Drive. Iba-iba ngunit pare-parehong nakakatindig balahibo. Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin namin ang mga hindi namin makakalimutang karanasan sa lugar na yon. Dito ko na po tatapusin ang aking kwentong kababalaghan, Mr. D. Sana'y nagustuhan ninyo ito, pati na rin ang inyong mga tagapakinig at tagapanood. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong kwento, Kuya Carding at Kuya Julio. Ang masasabi ko lamang sa inyo, dati pa talaga ay maraming insidente sa Balete Drive. Ginawan pa nga ito ng pelikula na pinamagatang Hiwaga sa Balete Drive, na pinagbidahan nina Zsa Zsa Padilla, Joel Torre, Jest Oni Alarcon, at marami pang iba. Ipinapakita lamang na may mga multo o ligaw na kaluluwa na naninirahan sa lugar na iyon sa Cubao, at hanggang ngayon ay palaisipan pa rin kung bakit sila naroroon. Kaya ang maipapayo ko na lamang, magbusina na lang kayo kapag dumadaan doon, bilang pasintabi sa mga nilalang na nananatili roon ng napakatagal na. So, ayun lamang ang kwentong kababalaghan natin ngayong gabi. Muli, nais ko kayong anyayahan sa podcast ng aking matalik na kaibigan na si Nads, ang kanyang Life Motivational Podcast, kung saan makakarinig kayo ng mga inspirational stories at tips kung paano ninyo malalampasan ang mga hirap at suliranin sa inyong buhay. Ilalagay ko ang link dito sa ibaba ng ating comment box. Muli, ako nga po pala si Mr. D, ang inyong Midnight Horror DJ. Maraming salamat sa panunood.